Guys, andito na kami at kami kakain. Dito na.
Vlog, vlog lang.
<laughs> Yan.
Nagpa-picture picture vlog.
At nag nagutom si Abby.
Hello guys.
Kain muna kami, guys.
Tumaba kaming lahat.
Eh, kakain mo na. Dagdagan yung mga bilbil namin guys.
Ilang buwan tayo hindi nakita.
Ayan mo na. Bill, bill, is life mga yan.
Nag-layer-layer na yung bilbil namin.
Bill, bill is life.
Yeah. Oh.
Ganon yung, ganon yung walang mga exercise.
Ebidensya, ano yan? Ebidensya ng amo ay hindi, ano.
Wala, wala, tigilik, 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 tigilik. Ya, ya, tigilik.
Hindi kayo yung mga bilbil nag
<laughs> Patay ay.
Ayan.
Wala, tigilik, tigilik, tigilik.
Si Abby five layers, ako two layers pa <laughs>
Ako, nine, five layers ng akin, oh. Oh, ayan, oh.
Akala mo isa-isa, dalawa, tatlo.
Sa pit. Hello, vlog.
Guys, ito ito yung amin guys. Yung ano namin.
Nagtatabaan sila.
Yung ano, kantis kami na palakihan ng bilbil.
Tapos kami, ayan.
Number one.
Kasi kasi may may price, may price yung palakihan ng bilbil dito.
<laughs> Number one na guys, number one.
Ikaw na number one diya.
Kain na.
Kain na tayo.
Ikaw na ikaw, ikaw na panalo. Panalo ka na, Abi.
Gutom, gutom is life mga guys.
Joke lang, hapit na akong birthday cake na ako. <laughs> Ano na? Pangalan ng birthday cake.
Ano sana yung birthday galutay?
Unsa man nangalayo man ka. <laughs> Unsa man papadala? Palu palu unsa man pal, palupad nimo?
Gcash. Gcash na ano.
Hmm, okay.
one K. Okay, ako bahala.
Ah, tagot na Abi.
Kano lang yung birthday?
Daghan nag-O T si Abby.
seventeen. seventeen.
April?
Hmm, April man na.
Okay.
Mo mo na mo nang kulay bagbag. <laughs>
Saan Gcash mo? <laughs>
Ah, uy, Gcash, ilapag na. Ilapag na agad. Bina kay baka mag, magbago pa yung isip niya.
Dali na kay hapit na ba ya?
Ilapag mo na da. Ilapag mo na agad.
Mamaya, may mag-chismis yan sa kanya.
Na, ma, magbago pang isip niyan. Tagal mo maglapag diyan.
Kain po tayo.
Kain tayo tayo.
Magmalit.
Shout out po mga kada explorer.
<laughs> Ano, ano ba to?
Mga ka-explorer dyan, kain tayo.
<laughs>
Nalilito ako sa anak ko mag-ano titingin.
Mga kawakwak Jubilen. Hello. Shout out.
Hello, Bel.
Asa man to karon paingon?
Ah, dito sa ano, punta kami sa Hopewell, tataas, sakay kami sa elevator.
Yun, maganda.
Taas.
Gwapa ba ilang ano, ilang sugat diri no?
Si, three months, January, may last nagbanding lahat.
Ano kasi?
Oo, January,
January.
January, yun, yun.
February, March, June, oh, May.
Ayan, ang tataba na nila.
Four months?
Pati ako.
Three months lang.
Three months.
Oh, three months lang.
February, March, April naman din yun.
Uy, yung order nyo, hindi niya deliver dito.
Kunin mo yun.
Hindi ba yung i-deliver?
<laughs> Kunin ko.
Guys, nandito naman yung mga ano, nakauna, mga pasaway na.
Yan. Hindi naman naka-on.
Ito kami.
Butter ba to or cheese?
Mer- merenda muna kami kasi ano.
Butter cheese. Butter, cheese, sugar.
Merinda.
Kain tayo.
Kasi gusto ni Abby kanin, wala wala nang ka, wala pang kanin, pang merenda pa kami ron.
Mamaya na lang kami magkanin. Ano problema ng bilbil?
Gani.
Wala lang yan. Hindi ka makita sa sarili mo.
Ano?
Focus mo sa'yo kasi may mayroon na kami dito.
<laughs> Nasali man si ano, Jubilin.
Oh.
Mamaya na ulit.
Yan.
Mamaya.
Pare-pareha tayo premiere ani.
Yan.
Pare-pareha sa premiere.
<laughs>
Ayan.
Pare-pareha tag premiere.
Bla vloggers lang. <laughs>
Vloggers life.
One.
Kain.
Sabihin ng mga kapitbahay natin dito.
Oy, gata na ba di ka drama box? Ganan di ko ano ay.
Oh, ganahan ko ana drama back.
Pero wala, puro di putol-putol. Kadi man ako ma, di, man na may bayad ang kuan.
Putol-putol na. Ah, may bayad na. Kanang sa, sa free raman ko.
Oh, pagani ko'y pambayad sa akong pamember, ano?
O ganahan ko ana.
Ganahan ko.
Ganahan ko na, ganahan ko na sa Korean.
Mm.
Ganahan ko sa ilang mga movie.
Drama box.
Mm, drama back. Hello. Mag mag magkantes kami palakihan ng bilbil.
Hmm.
<laughs> Tingnan mo yung uh, pagkain namin, oh.
Mamaya ulit.
Ano na, lapag na, lapag ng GCash.
Ikaw, Elena.
Asa na? Na, na wala na, magdalawang isip ito. Wow, thank you so much, madam. <laughs> Lapag na ang GCash.
Um, ang bigating sponsor namin.
Saan Gcash mo? Yan,
Gabi.
Asa na?
nagani.
Asa na?
One, two,
Oh, no, grabe, may timer ka na.
Kain, kain tayo.
three, four,
Ala, patay ka dyan. Eh, magbago ng isip mo.
Magbating-ting na yan.
five,
O yan, bigla.
Pasa ko sa group C.
six,
Eh?
<laughs> Apasa daw kasi baka may mag ano yan.
seven,
Sa group C daw, group C.
Mag, mag ano yan, may mag ano sa'yo sa
eight, nine, ten. Ay, wala na.
Wala. Na,
nasa G C na daw.
Wala akong Gcash.
wala, wala.
Wala akong G C.
Ah, wala. Wala kang pag-birthday. Wala man kay GCash.
Sino Gcash mo yun?
Nandun sa G C.
Wala pa na ano.
Ha?
Wala, wala pa na, wala pa na verified. <laughs>
Yung kaya kinahanglan mo kung may I D ka diha, di ba?
Hmm.
Si Ate Luisa, tinawagan ko, busy siya kay mag-uli man dahil.
Kailan uwi niya?
twenty-seven.
twenty-seven. Magbalik pa siya ng Hong Kong.
One month to.
Ay, sa China. twenty-six, tapos balik siya ng Hong Oo.
Huh? Uwi pa siya ng China?
Oo, balik siya ngayon sa China yata bukas. Mm, tapos pagbalik niya galing China, kinabukasan pa Hong Kong siya. Ay, pa Pinas.
Bill. Ay, kakapoy naman sa kanya.
Mm.
Haba ng biyahe niya.
Haba ng biyahe niya.
Wala naman kakabidyo dahil.
Pahaba ng biyahe niya.
Wala. Ayan, napag putol-putol na.
Haba ng biyahe niya.
Mm.
Kasama mo si Bill.
Naka-live yata si Ate Luisa ngayon eh.
Kasama ko si Bill.
Okay lang. Meron naman doon eh.
Dagdag, idagdag ko lang sa premiere ko kanina. Mga five minutes lang, five minutes.
Kain. Nakagwapa lagi na.
Hmm?
Imo na?
Hmm, ako ah.
Gwapa.
Pag, pag, pag video, short video, Bill. Kaya mga kaunta ni ba?
Oh,
Sige, sige,
Oh, sige, sige.
sige, sige.
patindog diha. Patindog, girl. Short video. Ala, naubos na niya, Bill. <laughs>
<laughs>
Ubos na niya. Bill, wala pa ko kauman.
Okay, tatlo.
Okay na lang. Ayusin mo naman. Ay, pakurog-kurog lagi.
Bitoy ko.
Salsal, style nimo.
Bitoy.
Oh, dili man siya maana oh. Ana lang. Ana.
Sige, sige, sige. Sige na, ikaw na.
Pagsalsal-salsal diha ha.
Isa ka naka naka uy man gud siya. Resulta na isa sa salsal.
Ay, lagi pagbuong panguro.
Isa.
Wala na.
Okay.
Oh, kaon na mo.
One, two, three, go.
Wala pa video. Oh, sige, sige, sige.
Mahurot naman ni ako, ah, oy.
Oh, sige.
One, two, three.
Oh.
Okay na yan. Subo.
Two minutes lang.
Nasali pala sa video. <laughs>
Ano rice?
Asa, asa na insan? Mahila man yung Gcash.
Kinahanglan Elena, i-continue gina nimo na imong pagkuan kay once ma-stop na nimo, magdoble imong katambok.
Hmm. Mao bitaw, gina bitaw nako siya. Ano nag ano nag gym gym pa man.
Doble ka. Magdoble ka.
Simple lang magpapayat. Ayaw pagkaon.
Pero ayaw pag rice.
Sa akin, sa akin, ubos na. Sa kanila, meron pa tigisa.
And the winner is Abby.
I'm the winner. <laughs>
Gutom si Abi, walang rice.
Wala pa akong kain.
Wala ka breakfast?
Kumain kasi kami ng itlog kanina.
Ako nag-breakfast na nag-breakfast lunch na ko.
Tuloy mo na ilong ilong Abi mag side view. No?
Kalito, no?
Tuloy si Abi. Pero kung niwang, mataka, mutas ng ilong.
Tuloy bitaw siya no, pero sa layo kay dili lagi lapad.
Mo tuloy siya. Dili. Oh.
Lapad.
Oh.
Hmm, sa layo sa kamera.
Oh.
Hindi ama ay.
Kasi kung kung pag pumayat ka, magtaas pa na siya. Tanaw rin yung lipstick siya, kampat-kampat. Murag siya lips to lips.
Tama na ni oy kay ano, taas na.